Ka na ba nila ng Happy Mother's Day? Yung mga anak mo? May regalo ako sa'yo, Nay.
Salamat.
Ah.
Para.
<laughs> Nay, Happy Mother's Day.
Salamat, sir.
Men, oh. Kailan ka huling nakatanggap ng bulaklak?
Ngayon lang, sir.
Ngayon lang. Ako lang. Sige na, ito para sa'yo, Nay, ha? 1, 2, 3, 10, 12, 13, 14. Isang nanay po ang aming natagpuan dito na nagtitinda po ng labong na siya ang napili natin. Pasasalamat sa mga mababait na nanay dahil ngayon po ay Mother's Day, araw ng mga nanay.
Oo, salamat. Benta, sir, eh.
Magkano po?
Benta. Matamis yan, sir, hindi maasim.
Pengi. 2 kilo po. Opo.
Eh, pumili ka na.
Matamis to, ma'am.
Oo, matamis. Hindi maasim.
Hindi maasim. Magkano po?
Sa'yo na.
Magkano po?
Ha?
Magkano?
Sige.
Kanina 50. Aba, hindi consistent ah. Ayan. Thank you po. Ay, Nay.
Labo.
Magkano labong?
Kaya sintawan ko.
Ah, pag isang kilo,
Isang kilo 240.
240. Mahal pala, Nay.
180 ang buwan namin.
Ah, inangkat nyo lang?
Oo, inakat namin lang.
Wala nang discount?
Wala na, may buwan lang ako sa isang kilo.
Ano po?
Wala na, yan lang.
Ay, ito lang. Magkano sa'yo isang kilo?
240.
240.
One kalahati, 120.
Puka, Nay, para hindi ka nahirapan. Anong labong to, Nay?
Kawayan.
Ah, akala ko nyug.
Kawayan.
Kawayan?
Maganda.
Maganda to? May isang kilo pa to, Nay?
Meron, meron.
Anong sahog dito, Nay?
Bangus.
Ay, bangos?
Oo.
Bibili pa ako ng bangos niyan.
Yan lang sa taas.
Hindi ba mahal, Nay? Magkano isang kilo?
240.
240?
Mura na, 180 ang kuha namin.
Ah, 180 kuha mo?
Ay, maliit lang ang kubo namin.
Bakit parang natuyo na, Nay? Sana binasa mo.
Hindi, bakit hindi piling babasa?
Ay, hindi pwedeng basahin. Bakit?
Siyempre, ilalaban niyo muna baka.
Oo. Ay, wala kang timbangan, Nay?
Yan lang na.
Ah, nakikitimbang ka.
Yan o.
Eh, sarado.
Sobrang balik lang.
Magkano isang kilo, Nay?
240.
Wala nang bawas?
Wala ano, 180 lang ang kuha ko. <laughs>
Pwedeng 200 na lang?
Wala, paunan lang.
Ah, ito, sa'yo rin to?
Oo.
Mm. Anong sahog nito, Nay? Bukod sa bangos?
Bangus lang.
Bangos lang?
Oo, kung ano.
Hindi, gulay.
Ano ito? Dahon.
Ah, dahon.
Ito, bagong pitas din ito.
Magkano yan?
Ito, 20.
Ah, kunti lang.
Kunti lang, 10.
Hindi, 20 na.
20 na, ito na.
Oo.
Para tama-tama dyan sa loob niyo.
Mm. Ba't wala kang timbangan kasi, Nay? Sigurado ka isang kilo to?
Oo, tinimbang ko dyan sa kabila.
No?
Timba ng mangga.
Sige. Magkano na lahat?
260.
260. Bakit? Walang discount to? 240 talaga?
Oo.
Magkano ba tubo mo sa isang kilo, Nay?
10.
10 piso lang?
Hindi ba, mayroon ng 20 talaga po.
Ah, 20.
Sa kilo.
Ah, okay. Ngayon, 260. Tama?
Oo, salamat.
Ah, tama, 240. Tama, no?
Oo, tama.
20 yon sa luyot. Mm. Nay, taga saan po ikaw, Nay?
Taga-Gabon.
Pwede ko ba umupo, Nay? Pwede? Upo ka, Nay. Taga saan ka po, Nay? Wala ka upuan?
Wala.
Ganyan lang? Ba't dito ka nagtitinda?
Wala yung pisto ko, sir. Eh.
Wala kang pwesto?
Wala nang po pauna, nabangkrap ako.
Saan ang pwesto mo dati?
Yung sa kabila. Pinarenta ko, binayad ko sa lindong ko.
Matagal ka na nagtitinda ng gulay?
Matagal na.
Ilang taon na po?
Ilang taon na, pero ngayon lang ako nakarenta dahil wala na yung asawa ko.
Ayan, upo ka, Nay.
Namatay na yung asawa ko, sir.
Ah, napatay na asawa mo.
3 years na.
3 years nang namatay.
Oo, 3 years lang. 221.
Ilan na anak niyo po?
10 namatay yung tatlo.
10 anak niyo.
Oo, bali pito ang mabuhay.
Saan yung mga anak niyo po?
Nandyan sa kantin, naghuhugas ng pinggan.
Mm-mm.
Kasi wala silang fun. Kapira-pira, maraming utang yung anak ko isa.
Pero dati may pwesto po kayo.
Meron dyan ho, nabangkrap ako sa pag-uulog ko ng 5-6. May lending ako kasi, kaya ang kinuha kong 6 na buwan, simula, ikunang ko isang buwan, 2,000 yung gusto ko, bali anong buwan.
Mm.
Kinuha ko, binayad ko ang 8,000.
Ngayon dito ka na lang. Oh.
Ang natira, pinag-ano ko ng nagtinda ko, kaya pinapauwi. Walang paunan, sir.
So, kumusta naman ang pagbibenta mo dito na araw-araw?
Pag ako gusto lahat, ano, kung minsan happy lang ako, maka 250 ako, maka 300 ako, gano'n.
Yun ang kita mo.
Oo.
250 every day? 300?
Happy lang kung minsan, kung malakas ang araw.
Ah, oo. Sa half day, kumikita.
Pag malakas, makaka 300 ako, pero pag mahina, kasi hindi parehas ang araw eh.
Mm.
Minsan wala ako. Inato anak ko. Ay, naghuhugas ng pinggan dyan. Dalawa sila yan.
Mm.
Tapos wala na akong asawa.
So lahat ng anak niyo po, Nay, may mga asawa na.
Isang dalaga pero 38 na wala pang asawa.
Huh?
Nagtsatsaga sa Laguna na nag-ano ng pang bahay nila, hinahulugan.
Oh. Pero yung panganay niyong anak,
Ano, nandun sa Laguna din, 48. May isang anak siya, pero naanakan siya.
naanakan lang.
Sinusuportahan o babae.
Ah, babae.
Marami akong anak na hiniwalay din.
Gaano na kayo katagal nagtitinda dito, Nay? Ilang taon na po?
Ilang taon na, tumanda na ako.
Ah, mula bata.
Oo.
Ay, mula pagkabata hanggang ngayon.
Walang umumpisa ako, mga 15 o 20.
20, 15 years old.
Oo, 20 years.
Ngayon, ilang taon na kayo?
Mag-72 na ako.
Ilang dekada na kayo nagtitinda?
Oo.
No? Puro gulay talaga ang paninda nyo.
Kasi wala po na sir eh. Paano?
So, ilan yung anak yung buhay ngayon, Nay?
Pito lang.
7.
Oo.
Bali, 10 yung anak mo.
O, 10. Namatay yung
3 naman tayo. Nay, nabati ka na ba nila ng Happy Mother's Day? Yung mga anak mo?
Oo, binati na ako.
Ah, binati ka na. Oo. May regalo ako sa'yo, Nay.
Salamat.
Ah. <laughs> Nay, Happy Mother's Day.
Para ano. Salamat, sir.
Oo. Kailan ka huling nakatanggap ng bulaklak?
Ngayon lang, sir.
Ngayon lang.
<laughs> Oo, okay.
Ako lang. Kilala mo ko, Nay.
Hindi, oo.
Ay, hindi. Yan, bigay ko sa'yo, Nay. Pagsaludo ko sa mga mababait na nanay.
Oo, salamat.
Biruin mo, Nay, mula nung 15 years old ka until now.
Ngayon lang ako nakatanggap.
Ngayon ka lang nakatanggap ng bulaklak.
Oo, oo, sa awa ng Panginoon, oh.
Buong buhay mo, ngayon ka lang nakatanggap ng bulaklak.
Oo, sir, oo.
Bakit?
Oo, ko, sir. <laughs>
<laughs> Ayan. Ang bulaklak na yan, Nay, ay regalo ko sa'yo.
Oo, salamat.
Pasasalamat sa mga mababait na nanay.
Salamat. Oo, salamat.
Dahil ngayon po ay Mother's Day, araw ng mga nanay, di ba?
Oo, sir.
Pero alam nyo rin po na Mother's Day ngayon.
Alam ko, sir, kasi nagsimba ko.
Ah, nagsimba ka. Salamat sa Panginoon.
Salamat.
Ano pinag-pray mo doon sa simbahan, Nay?
Anong pinag-pray ko yung kwan, ginawang buhay ko dahil wala akong puhunan, marami akong utang.
<laughs>
Oo.
Sige, Nay, dahil Mother's Day, dahil sabi mo, problema mo yung mga puhunan mo, tsaka pwesto mo, bukod sa bulaklak, may regalo pa ako sa'yo.
Sir.
Baka sakali makatulong.
Salamat. Salamat.
<laughs> Teka lang. Asaan na?
Nay, akin na yung kamay mo. Dahil Mother's Day ngayon, may ibibigay ako sa'yo.
Akong paunan.
Sana makatulong to sa'yo, ha?
Oo, sir. Oo. Ah, Panginoon na lang bahala sa inyo.
Hmm?
Panginoon na lang bahala sa inyo.
Opo.
Kasi tinulungan niyo ako.
Basta, ha?
Tinulungan niyo ako.
Opo. Bilangin natin, Nay.
Oo, salamat.
Ready ka na?
Oo, ready na.
Anong gagawin mo, Nay, pag na may perang na
Kasi yung mga bahay ko silang sira rin.
mga bahay?
Oo,
Ibig sabihin, marami kang bahay.
hindi, isa lang.
Isa lang.
Pero wala akong pambiling panggawa.
Wala yung panggawa.
Sisira. May sirang-sirang bahay ako, hindi ko makagawa.
Saan ang bahay mo?
Sa Gabon Pandayan, oo.
Pandayan, Gabon, Calasiao.
Oo. Oo, Calasiao.
Sige na, ito para sa'yo, Nay, ha?
Oo, sir.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15.
7, 15. Salamat, sir. Salamat, sir. Salamat, sir.
<laughs>
Sa biyaya niyo.
Ano po?
Salamat sa biyaya. Biyaya.
Para sa iyo yan, Nay.
Oo, salamat.
Dahil napakabait mong nanay.
Oo, salamat.
Oo. Saludo po ako sa mga nanay na hindi napapagod kailanman para sa kanilang mga anak.
Mababa. Oo. Oo. Sabi ko, bigyan niyo ako ng paunan ka.
Bigyan ka puhunan. Ngayon nakatanggap ka.
Natang
Ano una-una mong gagawin ngayon, Nay?
ano ko muna ang bahay ko pag ano, may sira-sira kasi na bahay.
Kasya na ba yan? Akala ko ba anuin mo yung pwesto mo?
Pwede, pero hindi pa ibibigay, sir. Ah, hindi pa tapos yun.
Ah, may kontrata.
Hindi pa, may 6 na buwan kasi yun, sir.
Ah.
Kontrata namin.
Mm-mm.
Pag natapos yun, pwede ako makakapag.
Ah, oo. Sana na ano, mabawi mo yung pwesto mo para hindi ka kawawa dito.
Oo, oo. Oo, salamat. Salamat sa tulong niyo sa akin.
Walang anuman, Nay. Ayan po ay pasasalamat ng Team Daddy Frankie. Pasasalamat ni Daddy Frankie sa mga nanay na walang kapaguran, hindi nagsasawa na mag-alaga sa mga anak.
Oo. Oo.
Biruin mo, 72 years old ka na, Nay.
Oo.
Mula noon hanggang ngayon.
Oo, nagtitinda.
Ano sikreto mo, nanay? Bakit sa 72 years old, parang ang lakas mo pa rin?
Nagsisimba ko kasi, sir, eh. Araw-araw, kung minsan isang linggo, 5 araw lang ko ang pagsisimba ko.
Oh.
Hindi ako tumitigil.
Malapit lang naman simbahan dito, ano?
Oo, dyan lang nilalakar ko.
Oh.
Mula sa Gabon, Pandayan.
Ah, yun yung sikreto mo.
Oo, sikreto ko yan. Pinapalangin ko lagi na ako'y giginhawa rin, oh, para may paunan ako.
Na sa bagay, may kasabihan tayo na eh. Habang may buhay, may pag-asa.
Oo, pag-asa.
O, di ba?
Oo nga.
Pero hindi ako nag-aburido kahit na wala akong pera. Basta nagtsatsaga lang ako sa pagtitinda ko ganito, konti.
Ah, kahit
Kahit na wala akong pera, nagtitinda kahit isa kilo.
wala kang pera, hindi ka nag-aalala.
Hindi.
Bakit po?
Nagtsatsaga lang ako nga. Tinatsaga ko lang. Para ang Panginoon kasi pag nagtsatsaga ka, magbibigay din ng ano, yung ano, ginawa. Darating din ang ginawa.
Darating din ang ginhawa pag may tiyaga.
Kung magtsatsaga ka, kung matsaga.
Basta wag lang mawala ng pag-asa, ano?
Oo, hindi ako nawawala ng pag-asa.
Tuloy-tuloy lang.
Tuloy-tuloy rin.
So, ibig sabihin, mula noon, kahit na mahirap ang buhay, hindi ka pa rin nawawala dito sa palengke na meron at meron ka pa rin.
Hindi. Nandito rin ako. Isang buwan na hindi ako nakabuwan kasi wala rin po nang ko eh, isang kukunti na. Tumigil ako ngayon, nagkaroon, bumalik ako para makatinda ko ng konti-konti. May pambili ako ng gatas ko, pagkain ko.
Okay. So, ayan na eh. Maraming maraming salamat ha.
Maraming salamat din sa binigay niyo sa akin.
Opo. Ako po si Daddy Frankie, charity vlogger po. No? Kaya salamat po, Nay. God bless po.
Salamat din. Thank you.
Sana yung perang ibinigay ko ay makatulong sa inyo.
Oo.
Ha?
Salamat na marami.
Makagaan kahit papano.
Oo. Maraming salamat.
God bless you, Nay.
Thank you.
Happy Mother's Day po.
Salamat, sir.
Yeah. <laughs> Sana napasaya kita sa araw na ito.
Oo.
Po kayo and Happy Mother's Day din po and shout out din sa Team Rise Above. Lahat din po ng ating mga followers, subscriber, thank you so much po. Ang dahil po sa inyo, isa na namang nanay na tiga dito sa Calasiao, Pangasinan ang ating natulungan.
Kabuntan tayo.
Once again po, Daddy Frankie po, anak ng Pangasinan, from Pangasinan, mabuhay po tayong lahat. Thank you, Nanay.
Salamat, sir. Salamat, sir. <laughs>
<laughs> Sige po, Nay. <laughs> Thank you, Nay. Ingat ka po parati.
Salamat.
Okay. <laughs>
Maraming salamat sa inyo. Sir, ah.
Okay po. Thank you po. Salamat. Salamat po sa inyong lahat, mga kababayan. Shout out po.